Bangkay ng pitong sundalong napatay sa engkwentro sa Sulu, nakalagak na sa punerarya sa Zamboanga. Lima sa pitong sundalo pinugutan ng ulo, habang ang dalawa pinagtataga.
Saint Luke's Hospital naglabas na ng bagong medical bulletin tungkol sa isinagawang operasyon kay dating Pangulong Arroyo. Si G M A nasa I C U at kailangan pang sumailalim sa physical therapy.
Senior Superintendent Rafael Santiago humingi ng paumanhin sa mag-ina ni Fernando Poe Junior at sa publiko dahil sa kanyang partisipasyon sa dayaan noong two thousand four presidential elections.
Kulungan ng mga preso sa Norway, malambot ng kama, the aircon at flat screen ng mga T V, first class.
At matapos masilat sa World Cup, ano na kaya ang pagkakabalahan ngayon ng Azkals?
Ang mga balitang maaksyon kasama ang inyong mahalagang opinyon sabay naming ihahatid sa inyo.
Makialam at makibalita dito sa Aksyon Journalismo. Binaboy sila. Ganyan ang pagsasalarawan ng Philippine Marines sa ginawa ng mga bandidong Abu Sayyaf sa mga pinatay na sundalong kasamahan nila. Ang detalye, ikwento mo, Teodever Arquiza.
Isa-isa nang nagdadatingan sa punerarya ng Saint Peter sa Zamboanga City ang mga kamag-anak ng pitong sundalong napatay sa engkwentro sa Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu. Pinatay na nga ng mga bandido ang pito sa mga sundalo, ang lima sa kanila pinugutan pa. Tiyahin ng napatay na commanding officer ng eleventh Marine Battalion Landing Team sa ng Balabag, si Aling Ella Martinez. Galit raw ang nararamdaman ngayon ng buong pamilya.
Super sakit kay siya talaga na support sa mama. Mama niya. Mama ko yan. Ngayon, hindi pa ko sigurado kung sino next ma-support sa mama ko.
Kwento niya, hindi man pinugutan ng ulo ang kanyang pamangkin, pinagtataga naman ito pati ng isa pang sundalo.
Grabe naman. Wag na lang sana, mata, mag, ano na naman sila, maggera na lang, wag na lang ganyan.
Ang Philippine Marines, galit rin sa ginawang pambababoy sa mga kasamahan nila.
Even if we lost our, parang may, we have the unfortunate loss of our comrades, pero it was a strategic victory because we have overrun their camp.
Bukas ng umaga, nakatakdang bigyan ng military honors sa Edwin Andrews Air Base ang mga napatay na sundalo, bago ilipad ang mga bangkay papuntang Marines headquarters. Bukod sa mga nasawi, pinarangalan din ng Philippine Marines ang mga sugatang sundalo na nagpapagamot sa Camp Navarro General Hospital sa Western Mindanao Command. Tiniyak naman ng militar na habulin nila ang grupo ng Abu Sayyaf para di na maulit ang pamamaslang. Teodiver Arquiza, News five.